Ating pakinggan ang mga pagbasa ngayong ikatatlo ng Marso, taong dalawang libo dalawampu't lima. Pagbasa mula sa aklat ni Sirach. Laging tinatanggap ng Diyos ang nagbabalik loob at inaaliw ang nawawalan ng pag-asa. Iwan mo na ang kasalanan at lumapit ka sa Panginoon. Magmakaamo ka sa Kanya at mapapawi ang iyong sala. Manumbalik ka na kataas-taasan. Talikuran mo na ang gawang masama. At kamuhian mo ang kanyang kinasusuklaman. Sino ang magpupuri sa Panginoon sa daigdig ng mga patay? Ang mga buhay lamang ang maaring magpuri sa Kanya. Ang mga patay, sapagkat sila'y wala na, ay di maaaring magpuri sa Panginoon. Mga buhay lamang at malulusog ang maaaring magpuri sa Kanya. Kay laki ng pagkahabag ng Panginoon, anong dali niyang magpatawad sa nagbabalik loob sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan, sambayanang tapat sa Diyos ay magpupuring malugod. Mapalad ang tao na pinatawad na yaong kasalanan at nalimot na rin ang kanyang nagawang mga pagsalangsang. Mapalad ang taong sa harap ng poon ay di naparatangan, dahilan sa siya ay di nagkasala at hindi nalinlang. Sambayanang tapat sa Diyos ay magpupuring malugod. Ako ay lumapit sa iyong harapan at salay inamin. Ang aking ginawang mga pagsalangsang, di ko inilihim. Pinagpasyahan ko ang lahat na ito sa iyo'y idaing, at aking natamo ang iyong patawad sa sala kong angkin. Sambayanang tapat sa Diyos ay magpupuring malugod. Ang lahat ng tapat sa panahong gipit dapat manalangin upang bubugsuman ang malaking bahay, di sila abutin. Sambayanang tapat sa Diyos ay magpupuring malugod. Kublihan ko ikaw, ikaw ang sasakip kung nababagabag. Aking aawitin ang pagkakalinga at iyong pagliligtas. Sambayanang tapat sa Diyos ay magpupuring malugod. Aleluya, Aleluya! Si Kristo ay naging dukha upang tayo'y managana sa bigay niyang pagpapala. Aleluya, Aleluya.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang paalis na si Jesus, ay may isang lalaking patakbong lumapit, lumuhod sa harapan niya at nagtanong, "Mabuting guro, ano po ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos. Alam mo ang mga utos. Huwag kang papatay. Huwag kang mangangalunya. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi. Huwag kang magdadaya. Igalang mo ang iyong ama't ina." "Guro," sabi ng lalaki, "ang lahat pong iyay tinupad ko na mula sa aking pagkabata." Magiliw siyang tinitigan ni Jesus at sinabi sa kanya, "Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Humayo ka, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamigay sa mga dukha ang pinagbilhan, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin." Namanglaw ang lalaki nang marinig ito at malungkot na umalis, sapagkat siya'y napakayaman. Tinignan ni Jesus ang mga nasa paligid niya at sinabi sa kanyang mga alagad, "Napakahirap mapabilang ang mayayaman sa mga pinaghaharian ng Diyos." Nagtaka ang mga alagad sa pananalitang ito. Muling sinabi ni Jesus, "Mga anak, talagang napakahirap mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Madali pang makaraan ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghahari ng Diyos ang isang mayaman." Lalong nagtaka ang mga alagad, kaya't sila'y nagtanungan, "Kung gayoy, sino ang maliligtas?" Tinitigan sila ni Jesus at sinabi sa kanila, "Hindi ito magagawa ng tao, ngunit hindi ito mahirap sa Diyos. Magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Tayo po ay magnilay-rasal para sa mga napakinggang pagbasa. Mahal naming Ama, salamat po sa iyong salita na aming narinig ngayon. Naway ang mga aral mula sa aklat ni Sirach, ang Salmo at ang mabuting balita ay maging gabay namin sa aming buhay. Panginoon, tulungan mo kami magbalik loob sa iyo tulad ng iyong sinabi sa aklat ni Sirach. Aliwin mo po ang mga nawawalan ng pag-asa at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulungan mo kami magpuri sa iyo habang kami ay nabubuhay.
Tulad ng Salmo, naway aming aminin ang aming mga kasalanan sa iyo at matamo ang iyong patawad, maging kublihan ka namin sa aming mga paghihirap at iligtas mo kami sa aming mga kagipitan. Panginoon, tulad lang na lalaki sa mabuting balita, naway hanapin namin ang buhay na walang hanggan. Tulungan mo po kaming iwaksi ang mga bagay na pumipigil sa amin na sumunod sa iyo. Turuan mo kami magtiwala sa iyong kapangyarihan at maniwala na magagawa mo ang lahat ng bagay. Tulungan mo kami na maunawaan ang tunay na kahulugan ng kayamanan at maging handa na ibahagi ang aming mga biyaya sa mga nangangailangan. Naway ang iyong pag-ibig ang maghari sa aming mga puso at maging handa kami na sundin ka sa lahat ng oras. Sa pangalan ni Jesus, Amen.